Narito ang statement ni Brother Gian Carlo, proud Iglesia ni Cristo Exeter, ganito ang nakasaad sa kaniyang Facebook post. Bakit ako umalis sa dati kong relihiyon? 2015 nag-start eh, yan yung araw na itiniwalag ni Eduardo Manalo ang kanyang nanay at mga kapatid niya. Dito ako napaisip, nung itiniwalag niya, daming mga panlalait, pag-uusig at kabastusan mga natanggap ng nanay niya at sa kapatid niya. Sabi ko sa sarili ko, bakit ganito?.Masyado naman na inuusig na malabis,.Di ko pa kilala si Bro Eli noon, pero marami na ako napapansin sa loob ng INC, lagi sinasabi na kami lang maliligtas, pero pagdating sa ugali, bagsak, daming mga bisyoso at masasamang ugali. Kaya sa puso ko noon, meron talaga ako hinahanap noon na samahan na isinasagawa yung aral. Dami ko tanong sa isip ko noon, yung nanay ni Eduardo Manalo, sobrang naawa ako, daming mga masasakit na sinabi ng mga members noon na di ko matanggap. Kaya ako lang naiiba noon, di ak sumasali sa mga pang-uusig nila sa nanay at kapatid niya na si Angel Manalo, mahabang kwento lang. Isa pa sa mga napansin ko, bakit may bayad ang pasugo, dami ko tanong sa isip ko noon eh. Pati hindi member ng INC, pinagbabayad pa namin ng pasugo, wala ako magawa noon kundi magpasakop. Pero dami ko talaga tanong at gumugulo sa isip ko na di ko nauunawaan pa. Isa pa sa mga napansin ko, isa sa mga tungkulin ko noon, magbilang ng abuloy, lagak at handog, dami ko tanong sa isip ko, bakit kailangan pa isulat yung name ng mga nagbigay, kapag konti ang nagbigay, tinatawanan at sinasabi na kuripot. Marami pa. Isa pa sa mga napansin ko, yung suot ng mga babae. Mahalay, pati asawa ng ministro. Hinahayaan niya magsuot ng mahalay at makapal na lipstick, DQ pa alam yung isa, Timoteo 2:9 noon. Pero sa puso ko, daming tanong na di masagot-sagot. Isa pa, may kadebate ako noon na born again. Noon kasi, wala pa ako alam na talata. DAQ, mahilig magbasa ng Biblia. Pero nabanggit niya mga sitas noon na nagpapatunay na hindi tao si Kristo kundi Diyos. Di ko nauunawaan pa yan. Pero dahil sa kanya, nagkaroon ako ng pagkakataon na magbasa-basa ng Biblia. Mahabang kwento lang. Loobin sa susunod na araw, pag-usapan isa pa sa mga napansin ko, nalaman ko may sweldo ang ministro, nagkaroon na naman AQ ng pagdududa sa isip ko noon. Dami ko tanong, saan sila kumukuha ng sahod at saan galing? Kasi noon, natatakot ako magtanong, kasi pag-iinitan ka kapag nakitaan ka ng pagdududa. Yan na lang muna, loobin bukas ulit. Mas gusto ko mag-post na lang ganito kaysa makipagtaltalan ka sa mga exeter na di naman nakakatulong sa pananampalataya mo. Saad niya.